Ang nagbuklod sa tatlong rappers mula Cavite at Manila. Impluwensya ng mga haligi ng Filipino rap na sina Francis M, Andrew E. at Glock nine ang nagtulak kila Delikado Uno, B O N at M C Leandro sa mundo ng rap music.
Ah, yung Delikado Uno po kasi, nakita ko yan dati. Nakalagay yan sa parang malaking box na ano, yung balikbayan box na may nakalagay na handle with care, fragile. At that time, ah, naging Christian na din ako. Then parang sinabi sa akin ni Lord na only Him or only God can handle me with care.
Marami na rin siyang naisulat na kanta. Ang pinakauna niyang obra ay ang Musika ng Buhay Ko.
Then pangalawa po is yung Gintong Alaala. It's all about ah, buhay po namin sa streets. At yung pinaka-latest ko po na kanta yung Patotoo, which is life testimony ko about my relationship with God. Nakapag-sign na ako way back nung twenty eighteen under Warner Music Philippines. At the same time, FILSCAP member na din po ako.
Mula sa makasaysayang probinsya ng Cavite, ang rap artist na si Bon Jovi o mas kilala bilang P O N, Bars Overcoming Negativity. Motivational rap songs at jingle ng mga patalastas at politiko ang madalas niyang sulatin.
Para sa akin, first achievement ko pong maituturing, nagkaroon po ng uh, ad- advertisement o commercial sa T V, yung kaya, kayanihan na ang tanda ko si Regine Velasquez, si Glock nine, tsaka po si Mister C at Itchy Worms. Mga achievements na narating ko at nakuha ko as a rap artist. Then, nag-grand winner po kami sa Tampis Awit songwriting ng A Song, A Song for Ilog Pasig. At di nag-third placer po ako sa songwriting contest ng Commission on Human Rights.
Nasa dugo na ng Caviteñong si M C Leandro ang pagiging musikero.
Bilang mga awit, gusto kong sumulat ng mga awit na may kabuluhan. May isa akong nasulat, ang title nun is uh, Unite as One. Yung Unite as One, eh, bakit hindi na lang tayo magkaisa? Bakit hindi nagsisisihan pa yung iba?
Naipamalas na rin ni M C ang kanyang talento sa iba't ibang bahagi ng mundo.
Narating ko yung mga bansang yun ng dahil sa aking talento at nang dahil din sa mga, syempre, mga mabubuting tao na nasa tabi ko. Kulang ang salitang salamat sa mga taong yun.
Tulad din ng ating mga minamahal na mga guro, bitbit ng tatlong rappers ang kanilang talento, tiyaga at pagpupursigi para maabot ang kanilang mga pangarap.
Alam ko po na kaya nyo pinili yung profesyon na yan para maging pangalawang magulang ng lahat ng estudyante. Kaya pinaka-message ko po sa inyo, mabuhay po kayo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Saludo po ako sa pagmamahal at pagtuturo at sakripisyong inaalay nyo sa bawat estudyante.
Mga kababayan ko, dapat na malaman nyo, bilib ako sa kulay ko, ako ay Pilipino. Kung may itim o may puti, meron naman tayo maging. Isipin mo na kaya mo, abutin ang iyong minimithi.
Dapat magsumikap ang trabaho mo, dahil pag gusto mo, Kung kaya mo, at kaya nating
Upang tayo di maghirap pagbutihin mo, ay kaya mo. ay kaya niya, dalawa.
Magaling ang ating yan ang laging iisipin. Pag-asenso mararating kung handa kang tiisin ang hirap at pagod. Sa problema, huwag kang malunod. Umahon ka,
huwag lumubog, pagkat ginhawa naman ang susunod. Iwasan mo ang inggit, ang sa iba'y ibig mong makamit. Dapat nga ika'y matuwa sa napala ng iyong kapatid. Ibig kong ipabatid na lahat tayo ay kapit-bisig. Mabuhay na maayos at lubos, magmahal ng taos.
magbigay sa kapwa, Gusto kong tikman ang hawakan ang bukas sa aking Makita, makita, makita ang liwanag Ayoko sa dilim na didilim ng kalayang inaasam Mabuhay, makulay, ang luhay ialay sa mga buhay Ang buhay natin ipagtanggol ang
sarap ng buhay, mga kamay. alin, alin, sa gitna ng dilim. ang paningin, ay ibigay mo na sa akin. ang tunay, ang buhay, na hinalay. di kayang hamakin, karapatan natin.
Katarungan, Kalayaan, Kapayapaan, Karapatang pantao, Kalikasan, Kabataan, Kaibigan, Sa buhay kong ito, ito ang gusto ko.
ito ang gusto ko. ito ang gusto ko. ito ang gusto ko. ito ang gusto ko. ito ang gusto ko. ito ang gusto ko. ito ang gusto ko.
Isang malakas na sigaw!
Yeah! Get ready! Meron akong ano, meron akong kwento, meron akong ano, meron akong kwento, meron akong ano, meron akong kwento. Ah, wala, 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 wala.
Ay, nako. Ayan, kasi ano?
Ano?
Ang hihilig sa magagandang babae.
Sino?
Ang hihilig sa magagandang lalaki. O anong napala nyo?
Eh di wala.
Kaya kung ako sa inyo, makinig na lang kayo sa sasabihin ko.
Uh-huh.
Humanap ka ng pangit
at ibigin mong tunay.
Iyan ang dapat mong gawin. Kaya makinig ka sa akin, it goes like this. Gusto mo,
lumigaya ang iyong buhay, humanap ka ng pangit at ibigin mo ang tunay. Isang pangit na talagang di mo matanggap. At huwag ang lalaki na
iyong pangarap. Ngunit kung bakit ko sinabi ko, At magagandang lalaki
simple lang. ay naglalaro lang ng iyong oras.
Pagod hirap Ngunit handang-handang iwanan ka na ikaw ay Kaya bakit ang lalaki ang
at salapi. naman sa sandali wala nang ibigay, di ba? hanapin mo dahil kung hindi, sige nga, puso mo'y mabibiyak. Mawalay mo ng pangit,
sabay-sabay.
Humanap ka ng pangit, Humanap ka ng pangit, Humanap ka ng pangit, ibigin mo tunay.
Wag na uy, wag, wag. Wag na uy, wag, wag. Wag na uy, Alright.
Guess what? You know last night, yo, it was the best. I met a pretty girlie na taga S. Meron siyang mga kasama, four, to make it sure. Isa lang ang aking napuna, lahat sila demure. Kaya ang sabi niya, "Hey Andrew, I would like to meet my friends." And believe me, lahat sila ay may Mercedes-Benz. This is Anna, this is Karen, this is Tanya, this is Jill. Lahat sila nakatira sa San Lorenzo Ville. Among the four, kay Anna, ako napatingin. At pagkatapos nun si Anna ay biglang lumapit sa akin. Tinanong niya ako, "Hey Andrew, can I have your number two?" Sumagot ako, eight oh one, six seven, two two. Okay, then kami nag-party, yo till the break of dawn. Umuwi ako ng bahay, then natulog ako maghapon. And you know, ako'y ginising, and talagang na-shock na siya, nag-ring ang aking phone. Kaninang two o'clock, so I got on the telephone.
Ang sabi ko,
Hello?
Sumagot siya, "Hey Andrew,
can I ask you, can you go?"
Sabi niya, "Anna, Sabi ko,
go where? come over here.
Andrew, let's eat some pizza.
And Andrew, let's drink some beer.
So after twenty minutes, I was knocking at her door.
Nakita ko si
Anna, she was lying on the floor. Ako and you know,
alam niyo ba?
Ang sabi niya sa akin, "Andrew, Andrew, are you ready na?"
Pakitaas ang mga ilaw ng cellphone.
Taas ang mga ilaw.
Yung mga nanonood sa likod.
Okay lang po ba makiusap?
Yung mga sa bahay nanonood.
Cellphone, buksan po natin yung flashlight, buksan po natin.
Yung mga iniwan ng jowa.
Mga iniwan ng jowa.
At madalas pinaluluha.
Yung madalas pinaluluha.
Eto na ang pagkakataon nyo.
Sa flashlight lang.
Okay lang po ba?
Sama tayo.
Iwagay
Sabay-sabay tayo.
Uling beses! Malakas mo! Ako nasa Balate,
Alas siyete ng gabi, nakilala ko tuloy ito. Maganda babae na nakabibighani sa aking mga mata.
Hindi ko lang alam,
Ay manloloko lang pala.
Bumanat sa
Kinabili mo ko niya,
Bili mo ko noon. Una siya,
hindi ba kami o upang di mahalata?
Siya ay
Nagmayabang, nagmemeles at wak, no siya sa alawa. Ako ay Mahigpit na mahigpit, naglalaway sa bagay.
umakbay.
Hapit na, hapit.
Ako'y makalinga,
Di ko siya matagpuan.
Ubos na aking money,
Hindi ko
When the night has come, oh yeah,
At pinatay ang ilaw.
O madalas, lumalabas, banyo queen. Oh darling, darling, stand by me. Sabayan niyo po kami.
Oh, stand by me.
Oh madalas, lumalabas, banyo queen. Sabay-sabay po tayo. Laksan niyo po!
At pinatay ang ilaw. O madalas, Banyo Queen. Oh, darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, para lang ano? Lumalabas. Sino? Muling beses, Malacanang! Banyo Queen.